Ako po ay napag-initan, uh, na na-persecute kahit na may pang-aabuso pong nangyari ay ako po ang natanggal, ako po ang nawala ng trabaho.
Ilang rebelasyon ang ibinahagi ng tinaguriang The Prince of Ballad na si Gerald Santos sa kanyang YouTube channel patungkol sa kanyang hindi magandang karanasan sa isang musical director ng isang T V network. Naungkat muli ang issue ng singer sa pagputok ng balitang paglantad ng Sparkle artist na si Sandro Muhlach sa hindi rin magandang naranasan nito sa dalawang independent contractors ng G M A Network. Naglabas ng saloobin si Gerald dahil sa may ilang mga netizens raw ang nagsasabing nakikisakay lamang siya sa issue na kung iisipin ay matagal nang nangyari ang naganap sa kanya at sinabihan siyang mag-move on na lamang. Aniya ay napapanahon ang isyung pinagdaanan niya noon sa nangyari rin kay Sandro, kaya ay minabuti niya na ilahad na rin ang kanyang karanasan bilang awareness sa mga baguhan sa industriya. Ito rin daw ang panahon na mapapansin ng publiko ang mga hinaing ng mga nabiktima ng mga makapangyarihang tao sa network. Ang mga ganito raw pag-iisip ng tao na nagsasabing mag-move on na lamang ang nagiging dahilan kung bakit natatakot ang mga biktima na magsalita at ilahad ang katotohanan. Para sa kanila na naging biktima ay napakahirap ikwento ang isang bagay na nagdulot sa kanila ng trauma at sabihan na lang nakalimutan at magpatuloy na lang sa buhay. Hindi raw personal na naramdaman ng mga taong ito ang kanilang naranasan, kaya madali para sa kanila ang magsabing mag-move on na lamang. Dagdag pa niya ay ganoon rin daw ang eksaktong pinayo sa kanya ng mga executives ng naturang network nang siya ay magreklamo. At dahil sa kanyang pagrereklamo ay nawala na siya ng mga proyekto at hanggang sa ngayon ay nananatili ang galit sa kanya ng kaibigan ng kanyang inireklamo na may mataas na posisyon sa network kaya siya ay masasabing banned. Hindi raw siya magkaroon ng guestings o kahit na anong shows dahil sa taong ito. Pahayag niya, ito pong taong ito na mataas ang katungkulan dito sa network na kaibigan nitong taong gumawa, hindi maganda sa akin ay sobrang galit na galit pa rin up to now kaya ako po ay basically parang banned po dito sa network. Hindi po talaga magkaroon ng guestings, kahit anong show, hindi po ako makapasok sa network because of this person. Ako po ay napag-initan, na-persecute. Kahit na may pang-aabuso pong nangyari ay ako po ang natanggal. Ako po ang nawala ng trabaho. Taong twenty ten nang maalis siya sa network at anim na taon siyang naghirap na makahanap ng mga trabaho na mapanatili ang kanyang presensya sa industriya. Sa kabila ng hirap na kanyang pinagdaanan ay nabigyan siya ng malaking break nang makuha siya sa Miss Saigon U K bilang si Toy. Ngunit itong taong gumawa ng hindi maganda sa kanya ay nagpaabot pa ng mensahe ng pagbati sa kanyang tagumpay.
Ani Gerald, nakarating sa akin sa isang close friend na singer na kino-congratulate kami kasi itong friend ko ay nakapasok din. Ang sabi nitong taong ito, congratulations pa rin daw sa akin kahit napakasakit ng ginawa ko sa kanya. Ang masasabi ko lang sa'yo, ang kapal ng mukha mo para sabihin yan. Alam mo sana kapag nagkaharap ulit tayo, look me straight in my eyes at i-deny mo yung mga pinaggagawa mo sa akin. I-deny mo na hindi ito nangyari. I wish you good, Diyos na lang ang bahala sa'yo. Sana mapatawad ka ng Diyos sa mga ginawa mo sa akin at kung may iba pang biktima, sana mapatawad ka. Pinapagpasa Diyos na kita. Nagbigay rin siya ng payo sa mga baguhan sa industriya na maging matapang na harapin ang ganitong mga sitwasyon at kaagad na ipaalam kung sakaling mangyari sa kanila ang ganitong mga bagay. Pagpapatuloy niya, hindi na po ito yung panahon na wala tayong boses. Now we have social media. We have the power of the people. We have the power of public opinion.